Hello mga ka-chubs! Uwi na tayo guys. Galing tayo nagbayad sa ano, kuryente. Sa Nico tayo galing. Punta tayo doon sa beach. Beach namin dito. Pasensya na kayo kasi ako yung nag-drive. Ako din yung nag-camera. Wala tayong ibang kasama. Medyo magalaw yung aking kami, ah, yung aking kamay guys kasi ako po yung nag-drive. One hand. Yan, one hand. Video. Wait, punta tayo sa ano guys ha, sa beach. Hirap mag-drive ng one hand lang. Yan po siya mga ka-chubs. Fish pond. Small fish pond. Small fish pond. May ganun pala. Hmm? Wait lang. Yan na siya guys. Yan po yung beach natin dito. Yan. Yan po siya. Ang ano po, ang hirap mag, ano, hirap mag-video pag isang kamay lang yung nakahawak. Tingnan nyo guys ha. Hmm. Yan po yung beach. Mga beach namin dito. Guys. Hmm, gagi. Ang hirap mag-drive pag one hand lang. So, continue tayo guys ha. Wait lang. Yakapin mo ko ng mahigpit. Yan po yung ating daan. <laughs> Daan dito. Hunas. Di masyadong malaki yung ano tubig. Yan po yung mga beach, mga ano, purok-purok.
Lala, Gagi. Yee! Gagi, kalisod sa dalan. Tapos naibao-bao. Yan po siya dito guys. Oh. Wait lang ha. Yan po siya. Oh. Ito. Kana bitang ano oh. Yung sa, sa ano ba guys? Bangus. Yung mga maliliit na bangus yan oh, nanisid. Yan guys, si kuya. Grabe yung daan, ng ano ng daan nila dito. Pero kaya natin yan guys. Wait lang ha. Ang kuya oh. Nanisid din. Yan po yung dito sa amin guys. Dito po sa amin to. Ang lisod ng dalan. Lisod kayo ang dalan, promise. Yung mga beach. Ito yung mga beach dito, mga chubbs. Yan. Subukan natin maglaylay doon sa kabila. Yakapin mo ako. Dito po siya. Dito sa amin. Dito po yan sa amin. Parang! Wait lang guys ha. Wait lang mga kachabs ha. Ayan ako muna to. Dito po ako ngayon mga kachabs sa beach namin. Dito po, dito po yun, malapit lang sa amin mga kachabs. Baba tayo ha, wait lang. Yan siya. Yan po siya. Ha? Dito po tayo nakatira as usual. Ay, hindi, hindi. Eh, taga rito ako, pero yung bahay namin is dun sa ano. Yan po yung ano, oh. Marami pang mga ano, mga ano doon, o mga purok-purok ba? Yan po siya. Peaceful pong dagat ngayon ah. Sarap maligo. May ano din doon oh, may nang ano, nanguha ng ano ba? Yung maliliit na bangus ata. I think is yes, yung mga ano.
Tapos meron na silang, nagpapagawa na sila ng ganyan, oh, yung mga solid na ano ba, ng purok-purok ba. Kasi dati mga chubs, hanggang dito lang yung ano. Dito yung mga purok ba, dito nga side. Tingnan nyo yung andun, oh. Tingnan nyo yun andun, oh. Kaso lang, habang tumatagal, eh, naabot na siya ng tubig dagat. Kaya nilipat nila doon. Yun po yung motor natin. Yan. Yun lang yung aking ganap ngayon. Galing ako nag-ano eh. Galing ako dun sa sentro, nagbayad ng kuryente. Yan. Tapos wala naman akong ibang mapupuntahan kundi dito lang. Sarap magtambay dito kahit saglit lang. Palamig ba? Doon po yung ano guys, oh. Yung, yung fair dito ba? Fair nila dito ba? Pantalan. Pantalan. Ning Bisaya, lisod mag-ano ang Bisaya man oy. Yan lang po yung ganap natin ngayon. So magtambay muna ako dito. Maya na ako konti pag ano. Pwede kang ano dyan, oh. Pwede kang kung may party kayo, pwede dyan sa loob. Pwede din doon. Ewan ko kung nag, oh, pwede din dyan. May mga kwarto-kwarto naman dyan eh. Magstay, eh, mag ano kayo <laughs> dyan. Yun na yun. Bye guys! Thank you for watching mga ka-chubs. God bless everyone. Please like, share, and subscribe naman my little YouTube, YouTube channel guys. Thank you, thank you sa aking one hundred plus. Yan. Thank you sa aking one hundred plus followers. Yan. Thank you sa inyong lahat guys. Thank you, thank you everyone. Bye!